JD Cagulangan, ipinanalo ang team ng KT Sonic Boom. Kevin Quiambao ng Sono Skygunners, kontra kay JD Cagulangan ng KT Sonic Boom. Unang quarter, maagang nakuha ng KT ang opensa, mula yan sa tres ng kanilang import. Pero agad yang sinagot ni Kevin Quiambao mula sa tres.
From the corner, and that rattles in.
Pero nabawi rin agad yan ng local player na to ng KT, 2 points lead agad para sa KT. Maagang pumwesto sa free throw line si Kevin Quiambao, galing yan sa foul mula sa drive niya.
But he will. Quiambao will shoot two free throws.
Pumasok na rin si JD Cagulangan.
Nice to see JD in back to Knight at the middle. That's a
Unang subok niya sana sa tres, yun na lang sablay.
Cagulangan from the corner. He misses the three-pointer.
Tinawagan pa siya ng offensive foul, maagang nakapag-commit ng foul si Kabayan.
Kick out. And an offensive foul by JD Cagulangan.
Sa 4 minutes mark nakakuha ng steal ang Sono, at Kevin Quiambao for the slam.
KQ with a slam. A lot of dunks in this KB.
Maagang na-hype ang fans at ang bench ng Sono. Nagtapos ang first quarter sa score na 16-14, lamang ang KT.
Most.
Pagpasok ng second quarter, JD Cagulangan for 3. Dalawang magkasunod na tres yan para sa ating kabayan.
And has 5 seconds to score. Another three on the way. Back-to-back threes for JD Cagulangan.
Dito na namaga ang kalamangan ng KT. Sa kabila naman, Nathan Knight ang bumubuhat, natapyasan niya ang kalamangan ng KT sa ilalim at sa mga free throw. Sa 5 minutes ng second quarter, bumabawi na rin ang import ng KT, sagot niya yan para kay Nathan Knight. Under 2 minutes, nakakuha ng tres ang Sono, mula yan sa kanilang local. Sinagot naman yan ng local rin ng KT, dating player ito ng SK Knights na team ngayon ni Arvin Tolentino. Samantala, Kevin Quiambao, open na open sana, yun nga lang hindi nakita ni Nathan Knight, napatira na lang sa ere si Kabayan. Nagtapos ang second quarter sa score na 36-36, tabla ang laban.
Tied at 36.
Pagpasok ng third quarter, grabe ang play na ito ng isa pang import ng Kitty, sa Blayman sa tres, kanya pa rin ang rebound, easy 2 points para sa KT. Sa 8 minutes mark ng third, nakapaglapag ng tres ang local ng Sono, lamang na sila ng isang puntos.
But
Habang itong si Nathan Knight, patuloy ang pagpwesto sa free throw line, at kakaiba ang pang-distract ng fans ng Kitty, pupwede pala ang ganito.
He has made his living off the line. I like that from the fans. Nathan Knight has shot 15 free throws in this game.
Sa 7 minutes mark, nakakuha ng tres ang local ng Kitty Sonic Boom, tabla ulit ang laban.
For Park Jun.
Under 3 minutes, natawagan ng foul si Kevin Quiambao.
And a foul on Kevin.
Pero bumawi naman bigla sa tres itong si KQ. 48-46 na ang talaan. Samantala, kinakain na ang depensa sa ilalim ng Sono nitong local at big man ng Kitty. Sunod-sunod pa ang foul na tinawag kay Kevin Quiambao, kaya balik muna sa bench itong si KQ.
Williams got the foul again.
Nakagawa pa ng magandang play ang Kitty Sonic Boom sa huling minuto ng third quarter. Nagtapos ang third quarter sa score na 54-48, lamang ng 6 ang Kitty. Pagpasok ng fourth quarter, muntik na sana makagawa si Kevin Quiambao ng another slam dunk, napigilan lang ang pasa na ito ni JD Cagulangan. Nakapagtala pa ng tres ang Kitty, mula yan sa dating player ng SK Knights.
On Park.
Pero agad naman na sumagot ang Sono Skygunners, mula yan sa tres ng kanilang local.
Right back. Yes, sir.
Pero magkasunod naman na puntos ang balik ng Kitty, mula sa tres at sa ilalim.
For that, oh, by Williams. Derek Williams slicing inside for that.
Pero hindi pumayag si Nathan Knight na walang bawi.
The crossover. Nathan Knight, smooth like butter.
Under 5 minutes ng third quarter, JD Cagulangan na iwanan sa tres. Akyat na sa 9 ang kalamangan. Pero sumagot rin ng tres ang Sono, mula yan sa kanilang local.
Pocket three is money.
At Kevin Quiambao na posterized pa ng big man ng Kitty Sonic Boom.
Meet me up top!
Nasundan pa yan ng tres ng local ng Kitty, alanganin na para sa team ni Quiambao.
Yes, sir!
Pero mukhang ayaw pa sumuko ni Kevin Quiambao, stop and pump sa tres. Baba sa 5 ang kalamangan, parang walang kaba sa dibdib itong si KQ. Pero ayaw pumayag ng import ng Kitty, off-balance shot at naipasok pa.
Napa-time out tuloy ang team ng Sono. Sa huling segundo ng laban, nakakuha pa ng dalawang magkasunod na puntos itong si Nathan Knight, yun nga lang kapos na sa oras ang Sono. Nagtapos ang laban sa score na 77-71, panalo ang KT Sonic Boom.